What's up mga bossing ko? So mang select na pud ta karon pero na ako nakita diri nga bag mga boss nga L V mga boss. Check nato mga bossing kung legit ba gid ni siya nga L V. Uy, mukhang legit ah. Uy. Pero di ta kumpiyansa mga boss kay basin og dili legit ba. Ato gid nang i-open. Tan-awon ta na i-open na di mga bossing. Open na to be. Ipangitao na tong tagging ana. Hey, hey, wala siya serial number mga boss. So nare nakabutang diha mga boss oh. Hmm, parang hindi naman legit. Wala gid siya serial number mga bossing. Sige ta kapuyo pangitaon tong serial number ani. Kaya ang mga L V nga mga bag mga boss nga malegit naa gid na siya serial, serial number mga boss. So wala siya serial number nakabutang. So murag pass lang sa. Pass lang sa siguro ta ani mga bossing. Kay wa man gyud serial number nga nakita. Pero gwapo quality nga L V. So kung pang bag-bag lang ka mga bossing, fashion-fashion lang ka mga boss, ah, pa-char-char lang, pakita lang ka diha nga L V imong bag, pwede na kay ni. Pero mas gwapo tong legit kay para inig baligya nato, maigo pud tag dako-dako. Ana man na mga boss. So mang select naman lang ta, pilion nato tong legit gyud. So sa kani, murag wala gyud mga boss, gitan-aw gyud nako, wala gyud siya serial number. Kaya ang mga legit nga mga L V mga bossing, naa gyud na serial number mga boss. So tanaw ta sa uban nga bag. Wala na. Wala na lain nga makita diha mga boss. Daghan kay sila display diri oh. Sapatos. Kato may sapat. Eh, saba man day kay ito ay niya. <laughs> So kato ni mga sapatos nga last nga akong gianhian mga bossing nga nang select ko. So walay bag-o nila nga shoes. And nay buns diri oh. Pero na siya damage. Mao na siya katong last na kita tanaw diri. So buns. So wala na gyud. Wa gyud tayo nakita diya. So check na to diri sa unahan mga boss. Diri kita ko og sana Vader. Mao ba na? Kani siya nga sapatos mga boss, collaboration Star Wars ni mga bossing. So lami kini kwaon gyud unta mga boss. Oh. Star Wars ba? Sheesh, daghan na ba kay pagapang select pero di man ako type nga porma sa sapatos gyud. Lami gyud kay kwaon. So tan-aw na to ihantag ani mga bossing. So goods unta og kanang size o igo sa ako ah. So perting daghan nagapang collect og mga Star Wars karon mga boss. Star Wars gini siya pero bisag unsaon ako og search sa Google, wala, di na ako makita nga sapatos. Di na ko siya makita, i-Google Lens naman ako, di gid na ako siya makita nga sapatos mga bossing.
So ako nang gitan-aw, good ang quality ana niya. Na siya gipilit diya sa unahan sa pinaka last. Pero igo ra siya gipilit, pwede na matanggal na. Pero kani gyud oh, lami gyud kay paliton gyud kay Star Wars man gud. Gwapo ra bag quality nga sapatos, pero ang problema di lang nako siya ma-search. Di nako makita sa Google, di nako makita ini Google Lens nako, wala gid siya. So gi-search na akong Vader, wala gyud siya, wala gid siya nga sapatos Star Wars collaboration. Wala mga boss. Pero sige daw mga boss, comment section daw mo. Comment daw mo sa ubos mga boss bi kung ah uh, familiar mo ani nga shoes. Basta goods gid ni siya nga sapatos mga bossing. Lami kay paliton kay Star Wars gyud siya mga boss. Wa siya damage. Wa ni siya damage mga boss katong akong gi pakita ganina nga nipilit, gipilit ra to mga boss. So, oh, good shoes pa gyud kay na ba? Grabe ka good shoes pa gyud ni nga Star Wars mga bossing. Shish pa kay ni, pero wala, pass lang sa tana mga boss kay di na ko makita na. Ako mo ni siyang gibalikan. So kani mga bossing ko, nakita kog Air Force pod, Air Force One. Kaso ang problema ning Air Force One is nanay damage mga boss. Shish paunta gyud ay labar gyud untay kulang ani. Ang problema galiki lang. Nanay galiki na gaka-expire na ihang panit. Nan, naiagi sa gi-paint na, gi-repaint na siya. Ayan no. Di ba? Na kani diri mga boss naagi siya problema. Nay damage, pwede ra gini siya restore pero galiki na man gud, nay part nga galiki na sa iya. So maglisod na ta na ang pagbaligya na to ani mga boss, ubos na. So dili sa tamo ko ani, pasa ta aning atong Air Force One nga nakita mga bossing. So pagbalhin ako diri pikas mga boss, kita ko og Dior. So sabi gid na ako Dior na gid mga boss. Lipay na unta kay ko, bahalag na damage unta kuhaon nako. Sus, ang problema di aning Dior mga bossing kay China China man ni. Dili siya legit nga Dior. Yon, pagtanaw nako sa lapa-lapa ana, nay nakabutang nga two three five kana wala, dili na, fake gid siya. Kay sa mga inana ang mga sapatos mga boss, fashion ra na siya. China man gud ang sapatos. So pagtanaw nako sa insole, wala. Dior Dior ra day siya. Di na ako nakita nga Dunk. Yun no, pero grabe nakaguba nga Dunk mga bossing, murag di na gid magsilbi gid. Use na kay tanan. Yan, overuse na kayo, gisi-gisi na ang sa sulod. Sayang Dunk oh. Size pa naman ako mga bossing. Ang problema lang wa na, di na madala. Yan, damage na kayo. So pass lang sa tana mga boss.